Good evening everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, so dalawang bagay yung tatalakayan natin ngayong gabi. Una ay makakauwi na ba si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at magagampanan na niya ang kanyang katungkulan bilang mayor? Ayan, so napakagandang balita kung sakali mang makakauwi na si former President Rodrigo Roa Duterte. Okay? Napakaganda niya na balita, di ba? Pangalawa po na issue na ating uh, tatalakayin ay ang dahilan kung bakit hindi na nga po pinapayagang uh, mabisita ni Miz Honeylet Avanceña si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanyang uh, silid sa I C C. Okay, so alam naman po natin na marami pong issue ang lumabas nitong mga nakaraang linggo na sinimulan nga po ni Miss Maharlika na maririnig natin si Miss Maharlika na sinisiraan, galit kay ano, kay uh, Attorney Nicholas Kaufman, at ang dami na po niyang sinabi uh, against uh, the, uh, the lawyer, no, sa abogado po ni former President Rodrigo Roa Duterte. So galit po si Miss Maharlika at sinabi na umalis na siya, no? Let go. Dahil siya raw ay, I don't know kung ano yung mga sinasabi ni Miss Maharlika, no? Balikan nyo na lamang, ayokong magsalita. So basta galit na po si Miss Maharlika kay Attorney Nicholas Kaufman. Tapos nagkaroon din po ng pahayag si Attorney Nicholas Kaufman patungkol kay uh, dating spokesperson Harry Roque, no? At sinabing nakikialam ito doon sa issue, sa kaso ni uh, former President Duterte. Di umano, sinabihan siya na wag nang makialam sa kaso na ito. And then this issue, ng sumunod na issue mga kaibigan, eto na nga, ito yung pinakang latest, hindi na nga po pinapayagan and confirm na confirm po na uh, nilabag daw di umano ni Miss Honeylet Avanceña ang isang protocol na huwag magbabahagi ng anumang update kaugnay po sa kaso na kinakaharap ngayon ni former President Rodrigo Roa Duterte. Kung meron mang tao na dapat ay magpaliwanag at magbigay ng update na related po sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court, which is the uh, Crimes Against Humanity, mga kaibigan, ay uh, walang iba kundi si Attorney Nicholas Kaufman lamang ang makasasagot at maaaring tanungin. Ganito rin po ang naging pahayag ni Vice Presidente uh, Sara Duterte. Kung merong mga katanungan, ay uh, maaaring itanong na lamang ito, no, kay Attorney Nicholas Kaufman. Okay, so ganun po.
So, ang nakikita natin mga kaibigan ay, alright, so bago dyan mga kaibigan, bago dyan, no, ay uh, inaanyayahan ko muna kayo na mag-subscribe sa aking uh, YouTube channel at kung nais ninyong uh, makapakinig pa ng mga ganitong content mga kaibigan, ay huwag ninyong kalilimutang mag-subscribe at uh, don't uh, forget to click the uh, notification uh, bell at uh, para aware po kayo doon sa mga natatanggap na sa ating sa mga video na ina-upload natin. Pangalawa po ay uh, na-block po ng YouTube yung aking isang channel dahil sa kadahilan <laughs> ng meron akong ibinalita na kung saan dun sa balita na yon ay ibinalita ko lamang <laughs> ibinalita ko lamang na nahuli po yung dalawang kapatid ni uh, Julie Patidongan. Basta kung ano po yung binanggit ng uh, A N C, binanggit po ng G M A, binanggit po ng T V five at iba pang mainstream media, ay binanggit ko lamang din kung ano yung dahilan at uh, bakit sila nahuli, saan sila nahuli. So the same thing, pero hindi ko alam kung bakit yung A B S C B N, yung iba pang mainstream media video, ay hindi po na-block. Yung sa akin po ay community guidelines na strike one daw ako. So hindi ako pwedeng mag-upload, hindi ako pwedeng mag-live stream. So kung ano yung mga na-upload ko na doon sa video na yon, yun na lamang po yung patuloy na mapapanood ninyo for the next ninety days. Oh my God, ninety days po akong hindi makakapag-live stream doon at uh, makakapag-upload ng mga videos. So, pero pwede pa rin naman po kayong mag-subscribe. So pumunta lang kayo sa aking YouTube channel, hanapin po ninyo yung Professor's Channel, Upholding the Constitution. Pwede rin po kayong mag-subscribe uh, po dito sa channel na aking ginagamit, no, yung PILAYTV. At uh, ganoon din po, hinihiling ko na kung nais ninyong magkaroon pa ng mga iba't ibang talakayan, gaya nga po nung nabanggit ko kanina, yung tungkol sa mga utang sa credit cards, ganyan, sa mga bangko at hindi ninyo mabayaran, nahaharas na kayo ng mga collection agencies, ano ba yung dapat ninyong gawin? Nandyan po sa aking live kanina, kanina lamang mga around the six o'clock ng gabi. So ito na nga mga kaibigan, uh, confirm na nga po na hindi maaaring bumisita na si uh, Miss HONEYLET Avanceña sa selda doon sa kwarto po kung saan ay nandoon si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Panoorin po natin yung kanyang naging uh, paliwanag po. No? Mas maganda po na pakinggan natin si Miss HONEYLET.
Hindi na. Kasi nga, ang nangyari noon, uh, wala akong, di ba sabi ni V P siya, may pito, nine na warnings, di ba? Ako, nung pagbisita ko nung hapon na yon, five minutes bago matapos aming ang, ang, ang visitation, ano namin, time namin, sinabihan ako nung isa doon, sabi niya na, nung July nineteen daw, nung phone conversation namin, meron daw akong sinabi. Sabi ko about the case. Sabi ko, I, I don't know anything about the case. Kaufman is not discussing anything about the case. You know that, Mister Kaufman. I have not asked a single paper from you on whatever it is that you are doing, so I cannot talk about the case. And also, nung time na yun, five minutes bago matapos, sinabihan na lang ako na, na isususpend daw ako. Ang sabi pa nga ni P R D, doon sa lalaki na nagsabi nun, sabi niya, you cannot do that. Ginanyan niya. Kasi, you know, he is expecting me. He knows that this is my turn. This is my time right now. This is my schedule to visit him. And, you know, ako kasi nurse, di ba, na-assess ko siya. Yung first time ko na, yung, yung the only, yung itong visit ko na ito, the only day na nag-visit ko siya, nung pagdating ko talaga, straight from the airport, nilagay ko lang yung gamit ko sa hotel, na in-assess ko na siya. Nakita ko na yung dito niya, malalim. Yun. Tapos, check ko sa kanya, control the emotions ko na ano. Tapos, nun, after nung, nung just five minutes, saka ako nilapitan nung, nung lalaki, sabi niya, isususpend daw. And this is exactly what the P R D said. You cannot do that. Sinabi niya. Tapos the following day, wala na akong visit. Sabi ko sa kanya, I, I don't say anything about the case. All I, ang, all I tell him is, he asked me usually about the news. I'm sure the same kami ng sinabi ni V P kasi news yun eh. Pareho kami ng sinabi ni V P kasi narinig niya rin yun sa news. Kaya nga sabi ni V P, di ba? Narinig niyo ba yun? Kayo nagsabi nun, di ba, na may seven or nine warnings ako. I didn't receive any. You know, uh, ito, ito lang ang masasabi ko. Sinabi ko na kay Mister Kaufman. Sabi ko, wala namang, al- alam ko, I have nothing against you, pero please do not deprive us of, you, you know, asking other people or, or asking legal opinions from other lawyers also. Pero we acknowledge you as his lawyer. Pero sabi ko nga sa kanya, ibaliktad tayo. Asawa mo, ikaw kaya ang nasa loob. Ano kaya ang gawin ng asawa mo? You know, the last time, every time I go there, I tell him, he, he would always ask, P R D would always ask, ano na, kumusta na? Maka, makaano na ako, no? We, we cannot talk about the case. At pagkatapos ko dito, tatawagan ko ang lawyer para sa kanya mo tanungin lahat. Ganyan always recorded yan. Recorded yan. Gusto ko nga i- i- gawin nilang public yung conversation eh. Wala ako doong ma-discuss about sa case because sabi ko, Mister Kaufman is not, I'm not asking any paper from you. You are not talking to me about the case or any of your associates. And you, you accuse me of I'm talking about you. Ikaw ang dinidiretso ko. Ikaw ang dinidiretso ko. Bihira ako makausap sa mga mga kasama mo na. Nagdagdag ka na ng mga lawyers dyan. So I have nothing against you. So do, alam ko doon ka na nagalit eh. Galit ka na doon for, for me. You know, I know you are protecting your, your practice. I don't know if you're trying to prove something. Pero kami, we are concerned about the life of this man. He is family. He is the father of my daughter. He is the father of V P, Paulo, and, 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 and Baste. So, yun lang. Sabi ko nga, balik na rin natin. Ang asawa, ikaw ang nasa loob. Ano kaya ang gawain ng asawa mo? Di ba?
Ang sinabi niya sa akin July nineteen, and to tell you honestly, hindi niya ma-point point out kung ano. Wala siya binigay sa akin. I'm supposed to receive it, and then if if he was able to hear it or na, na, napansin niya na nung July nineteen pa nung phone conversation, why not call me up? Kasi nung, nung one time na si V P na nag, nag-violate na pinasa siya, pinasa niya ang phone, kin, kinuha kagad ang attention niya, di ba? So sana nak, nak, nakakuha ako ng kapalit ko. Di ba sila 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 V P din. Sila V P din, di ba? Sa, pag sa laban ang isang ano na narinig ko sa kanya, bahala na miski mag-isa siya. Kaya niya nang sabihin sa I C C na ano na na mali ang ginagawa niya for doing this to this man. Tapos yun na nga yung yung ini-expect na ni alam ni V P, ako na. Kung sa kung sa Bisaya paturno na ako ni karon. Turno na ako ni karon. Tapos ngayon wala siyang bisita. You know, even even after his presidency, I'm telling you, emotionally ano na siya. Meron na siyang depression na. Ngay- ngayon isang sabi ko nga eh, naka, ito sinabi ko sa kanya, sabi ko, ano, hindi naman ako lawyer. Lahat ng ng tinatanong ko sa ano, nag humingi ako ng opinion sa lawyer. Yun yun ang ano doon, humingi ako ng opinion sa lawyer. Maawa ka na lang. Several times ako nag-email eh. Sabi ko, have mercy on the man, eighty years old. You know, you only get to talk to him one hour a day, Monday to Fridays, not on weekends. You don't see him twenty-three hours a day. You, you, he can, I'm telling you, I am one hundred ten percent sure na may depression na yan. Ngayon, dinideprive mo ako na mabisita siya, na may maalam niya nandito ako sa labas. Dinideprive mo ako na may mabisita siya, at least maka, ma-, makausap, may makausap siya na family. You know, he can, I am telling you, he can stay in his room, he can stay sleeping for the, for twenty-four hours. Kilala ko na yung tao. Saka sinabi ko na, sabi ko, di ba, ang, ang, ang opinion ko lahat, attorney, puro lang suggestion ba? Sabi ko, ah, hindi ba kayo pupunta ng Pilipinas, kukuha ng ano, whatever, di ba? Parang ganun, di ba? You should, at least you should, you should get more information about the man. How can you, ito pa ang question ko, how can you defend the man if you do not know the man? He's eighty years old, and then, uh, marami na siyang, marami na siyang, alam mo na, marami na siyang hindi ma-remember, hindi ma-recall, lalo na nung nagpresidente siya, mga ganun. So, y-, yun lang, yun lang ang ano ko. Ilang taon ba ang meron ang ta-, o ilang araw, ilang buwan ba meron? Do you think you can say it? Only God knows. Only God knows. Kaya kami nag-e-effort kami dito na mabisita siya, mapuntahan siya, na at least may isang family member. Kaya ako, miski na ayaw niya na ako pabisi-, pabisitahin, nandito pa rin ako kasi in case of emergency, ako ang pinakamalapit. Imagine in case of emergency, ang taga-Pilipinas, they, they will, they will, it will take them like twenty, more than twenty-four hours to book a, you know, a plane ticket just to, to come here, and it would cost them how many, ano pa, thousands of pesos para ano, maka, ano to. Kaya ako nandito, kaya lang, syempre, naawa ako.
Alam, alam nyo, alam, alam ni, ni Mayor Baste kung ano na lang ang naiisip ko. Kahit ano na lang. Sabi ko sa kanya, hindi pa natin nagawa lahat. So nananawagan ako, na, alam ko every time na ano, mga, mga Pilipino, man, magdasal tayo. Samahan natin si V P Sara. Sabi niya, miski siya na lang mag-isa. Totoo yung sinabi niya. Totoo ang sinabi niya, walang jurisdiction. Samahan natin siya. Samahan natin siya. Nakikiusap po ako sa inyo. Ito, ta tawa, kasi si Kitty kasi may, may tawag pa rin, pa rin siya. Bagong ano, may bagong ano siya. Kanina lang ito. Galing daw kay, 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 kay yung isang ano, kay Claudia doon sa isang lawyer na nag-visit. P R D sends the following message to Honeylet. My undying love for you and for all the things that you have done for me. Thank you.
So yan na po mga kaibigan ang naging tugon at paliwanag ni Miss Honeylet Avanceña kung bakit hindi na nga po siya makakabisita kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bagamat nalulungkot po tayo ay uh, hindi natin alam ang dahilan. Pero ito nga po, no, ang uh, napapansin at nakikita ko dito is something that is good news for everyone. No, bakit po good news? Kasi ganito po yan. Iisa-isahin po natin ha mga kaibigan. Depende po sa mga natatandaan ko. Noon pa man, sa mga nakaraang buwan na na-interview po si Attorney Nicholas Kaufman, sabi po niya, the prosecutors here is in Manila, sitting in his palace. Tatandaan niyo ba yon? Yun po yung unang instances na ang ibig sabihin mga kaibigan, walang ibang tao na makakapagpauwi sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte kundi ang Pangulo. Kapag ang uh, Pangulo ang nagsabing, sige, dalhin na rito sa Pilipinas, susunod po ang I C C. Unang instances po yan. Uh, yung iba pang instances, binigyan ng pagkakataon ng I C C ang prosecution na magsumite pa ng mga testigo, mga ebidensya laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. One of the main reason is that ang sinasabi ay merong thirty thousand victims of extrajudicial killing. Unfortunately, the record po from the I C C na napanood at napakinggan natin noong pre-trial hearing There are only forty-three cases of extrajudicial killing. nineteen when uh, former President Duterte was still a mayor, and uh, twenty-four when uh, he is uh, he was the uh, president of the, the Republic. Ang kiniklaim po ng prosecution uh, team, kagaya nga po ni na Attorney uh, Kristina Conti, yan, Neri Colmenares, and uh, marami pang iba, Attorney Joel Ruiz Butuyan, ay thirty thousand. So, merong deadline po ng pagsusumite. Until such time na hindi po nila kayang isumite yung thirty thousand na yon. So, humingi sila sa I C C ng dagdag panahon at pinag-, binigyan naman sila ng panahon. Kaya nga po, as of the moment, nasa one thousand plus pa lamang po yung naisumite nila sa I C C. Eh, meron pang twenty-nine thousand na kailangan, uh, mahanap nila yung ebidensya at yung testigo doon sa numbers of, uh, killings noong panahon ni Duterte. Yan po yung pangalawa. Binigyan sila ng time. Pangatlo, itong bunganga nito <laughs> si, uh, Jesus Crispin Remulla. The government will no longer pursue the case against the former President Rodrigo Roa Duterte. The government will no longer pursue the case against the former President Duterte, mainly because wala na raw makitang ebidensya, wala na raw mga testigo na magpapatunay na nilabag ni dating Pangulong Duterte ang crimes against humanity. So dahil nasunog na raw ito, nawala na. So bakit pa? Saan sila kukuha ng ebidensya eh kung nasunog na nga at kung wala na? Okay? At sabi pa nga po ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla, it's up for the I C C. Baka nandoon sa The Hague yung, uh, mga testigo o ebidensya. Yan po yung pangatlo. Hindi na po ipapursue ng gobyerno. And then, uh, ano ba yung nauna? Oh, ito pa. V P Sara Duterte, ah, hindi mo na, hindi pa, hindi pa si V P Sara eh. Ah, i-recall natin. Si Mayor Baste Duterte. Ay, hindi, tama si Sara. Si Sara Duterte, mga kaibigan, nasa The Hague.
Nang lumabas po yung balita na isinugod nga po sa hospital dahil emergency si former President Duterte, isinugod. Pero nung isinugod na yon, may mga nurse naman doon sa loob. Medyo mahirap yon. Bakit isusugod sa hospital gayong uh, may nurse naman doon? So, siyempre, isinugod doon dahil medyo critical siguro, mas medyo emergency, hindi kaya ng nurse. And the thing is that we don't have any uh, news, diba? So, hindi rin natin alam. At hindi rin natin, hindi rin naman kino-confirm ni V P Sara. Basta ang sinabi ni V P Sara, dinala nga po sa hospital. So, yun lamang. Pangilan na yun? Pang-apat. Panglima ay uh, hinamon ni uh, Mayor, Mayor, uh, O I C Mayor Sebastian Baste Duterte si Nicolas Torre the third ng charity boxing. Pero <laughs> nakatakda pala siyang umalis papuntang Singapore. Ayan, pupunta siya ng Singapore. Yon. And then, after that, maingay na rin itong si, siyempre si Maharlika. Pinagre-resign na niya si Attorney Nicholas Kaufman na medyo nagtataksil daw di umano at kumakampi sa kabila. Uh, susunod, itong si Attorney Harry Roque na sinabihan po ni <clears throat> Attorney Nicholas Kaufman na parang nanghihimasok, nakikialam doon sa kaso ni dating Pangulong Duterte. Kung inyong mapapansin, pero si, si ano si dating spokesperson Harry Roque, eh wala naman daw nilabag. No, wala naman daw siyang sinabi at hindi naman daw siya nakikialam. So, ano po yung naiisip ko dito? Ano po yung naiisip natin dito? Natapos po yung SONA ng Pangulo at uh, matibay po, ma- pinaiimbestigahan po niya yung flood control project at saan sabi niya, mahiya naman kayo, so on so forth. So, yun po yun. Uh, pero bago doon sa, uh, sa SONA, galing po siya sa Estados Unidos, si Pangulo.
No, galing siya sa Estados Unidos. So, eto na po ang naiisip ko. Hindi ko alam kung pare-pareho tayo ng naiisip, no? Secretly, kasi ang mangyayari nito, secretly, baka nasa, nasa, nasa Davao na po si dating Pangulong Duterte, dumaan sa Singapore. Hindi natin alam. No? Hindi natin alam. Maaaring nasa Davao na po siya, and para maayos po yung exit, no? Para hindi po, kumbaga para mana, para maging peaceful yung pagtatapos ng kontrata ni Attorney Nicholas Kaufman with the Duterte, eh magre-resign siya. Magre-resign siya dahil sasabihin niya, na-stress ako dito kay Maharlika, na-stress ako dito kay Harry Roque, sige, pagtanggol niyo na ang inyong Pangulo. Ginagawa ko lang naman yung aking tungkulin, ako pa'y napasama. So, good exit ito. No? Good exit, baka mag-e-exit na siya. Tapos na eh, tungkulin niya eh. Baka. Tapos, yun na nga, yung mga nabanggit kong dahilan, hindi, hindi na bumibisita si Miss HONEYLET. Baka wala na sa selda. Baka ano na lang yun, kunyari na lang yun na nandun pa sa, sa I C C. Pero baka nasa Davao na. So, syempre, di ba? So, ano sa tingin ninyo guys? Nakauwi na nga ba si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Davao City? So, yun lamang. At uh, nais ko pong malaman kung ano po yung inyong opinion.